Isang magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa iba't ibang panig ng daigdig. Rekta na tayo ngayong umaga mga kababayan. At ito, unahin muna natin to. At pakinggan natin to mga kababayan para mabilis tayo.
Ito na siguro last na pag-support namin sa mga Marcoses dahil hindi na kami kilala. Ginamit lahat ng aeroplano ko, kasama ko siya, ako nagkukontak sa mga mayors, ako nag-arrange lahat, support, support. Pag may banat kay Bongbong, ako nagsasagot. Pero after election, may Alzheimer na si Bongbong, hindi na ako kilala. <laughs>
Ayan mga kababayan, yun yung mga pahayag ni Manong Chavit Singson, mga kababayan, at meron siyang revelasyon tungkol po dito sa ating Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan. Eh, eto, yung kabuuan ng bidyong ito, ipapapanood po namin sa inyo para nang sa ganun ay malaman natin kung ano yung mga nasa saloobin ni Manong Chavit Singson ng Ilocos Sur, mga kababayan. Pakinggan natin. Tuloy natin ha, tuloy natin.
Sa isang panayam sa Bilyonaryo News Channel, ibinahagi ni former Ilocos Sur Governor Chavit Singson ang kanyang pagkadismaya matapos tulungan si Marcos Jr.
Nung inumpisa ko yan, ang totoo niyan, Sara, sigurado na mananalo for president. Nobody could beat her. Very popular at that time. Now, si Bongbong naman, nakiusap si Imee Marcos sa akin, natulungan si Bongbong for his vice presidency dahil dinaya lang, sabi niya, tawagin mo muna yung mga leaders sa North bago ako makapagbigay ng desisyon ko na tutulong sa inyo kako. I will invite them, Manong, all the leaders in the North, but I'll use your name because you are the president of the Mayor's League. Sige kako. Nimbita niya, dumating naman lahat. So pagdating doon, sabi ni Imee, "Thank you for coming. So we could start the early campaign of Bongbong for Vice President." Dinaya lang eh, sabi niya. But Manong Chavit has a plan. Manong, can you tell us a plan? Eh kako, magpa-file tayo for President, ay for Vice. Marami kang makakalaban dyan. Kung ang gusto ko mangyari, mag-file tayo ng for President, wala pa nang magpa-file eh. Pero pag nag-file si Sara, you have to slide down. Then I have the leverage to talk to Sara, ikaw ang Vice, protected ka na. Palakpakan sila, si BBM, salamat, salamat Manong. Bawal pa noon ang lumabas. COVID. So, nakiusap ako sa Department of Health, pwede small group. So, nag-ayos ako, being the president of the Mayor's League, regional mayors, regional mayors. Isang region, lahat ng mayors. So, nakilala si Bongbong sa mga mayors. Yung mga mayors nga, paano si Sara? Then, nag-uusap na kami ni Sara, may plano ako diyan kako. For president. Sara for president eh. Hindi, okay lang yan ako. So, naka-ready naman, nangako naman si Bongbong mag-slide down.
O in the end, paano, bakit hindi po nag-slide down si BBM?
Nagkataon ng Problema nung popular na si Bongbong dahil sabi sa akin ni Bongbong noon, "Manong, ang swerte ko, ikaw presidente ng Mayor's League. Puro mayors ang mini-meet ko ngayon. Ang laki tulong ng mga mayors. Nung tumakbo ako noon, wala ako sa mayor," sabi niya. So,
So nung nagka-momentum na po siya, ayaw na mag-slide down ni...
No, wala nang pagkakataon na gano'n dahil nung kinausap ko si Sara na pag nag-file ka, willing si Bongbong, yun ang usapan namin dahil kami mga mayors, committed na kami sa iyo as we have committed. So he's willing to slide down. "Hindi na, Manong, hindi na ako tatakbo ngayon, next time na lang," sabi niya. Eh bakit naman? Hindi, marami rin naging, hindi ko na makwento yung mga ibang nangyari. So, ayaw na niya.
Kaya, so in the end,
So kako kay Bongbong, bingo kako, wala ka ng kalaban. Yung pinakamalakas for president, ayaw na tumakbo, di good for you. Tuwang-tuwa siya. Tuloy-tuloy na kami lahat. Tuloy-tuloy. Wala kami, ako lahat ang ginamit lahat ng aeroplano ko, kasama ko siya, ako nagkukontak sa mga mayors, ako nag-arrange lahat, support, support. Pag may banat kay Bongbong, ako nagsasagot. Pero after election, may Alzheimer na si Bongbong, hindi na ako kilala.
<laughs> So ngayon po ba, kanino kayo mas malapit? Kay President Bongbong Marcos or kay Senator Imee?
Kasi, kailan, malapit naman ako dahil tinutulungan ko sila tuwing eleksyon. So, ito na siguro last na pag-support namin sa mga Marcoses dahil hindi na kami kilala.
Wait, so ngayon po, ang support nyo, kung sakaling tumakbo si Vice President Sara sa 2028, will be with Vice President?
I will support her.
Yun mga kababayan, yun po yung matinding revelasyon po ni Manong Chavit Singson dito nga po sa ating Pangulo na si Bongbong Marcos. Matindi pala yung itong mga kwento niya, eh malaki pala ang utang na loob nitong ating presidente sa kanya. Eh kaya nga lang sabi nga niya nagka-Alzheimer's na. Nagka-Alzheimer's na at alam niyo ba yung Alzheimer's mga kababayan? <laughs> Yun yung ano na, naging makakalimutin na mga kababayan. <laughs> At hindi na niya naaalala itong tumulong sa kanya, parang ganon. Eh malungkot sa panig ni Manong Chavit itong pangyayaring ito mga kababayan. Eh naging leksyon sa kanya ito at dito sa ating napanood mga kababayan ay ayun nga doon sa bandang huli kung kanino niya ibibigay yung suporta niya, eh sabi niya susuportahan niya si VP Sara sa darating na 2028 election. At sabi nga niya dito sa kanyang pahayag ay ano na, huli na na suporta nila yung nangyaring yon sa mga Marcoses kasi nakalimot na sila, sabi niya. So yun yung pahayag ng ating Manong Chavit Singson mga kababayan. Eh abangan natin Hanggang sa dumating yung 2028 na sinasabi, kung itong mga sinabing ito ni Manong Chavit ay susundin niya talaga at titignan natin, mga kababayan. Eh bueno, meron pa tayong isang flash report, mga kababayan, at isa pa sa pag-uusapan natin ay tungkol dito kay Senator Riza Hontiveros, mga kababayan, at siya po ay nag-file na po ng reklamo, nag-file na po ng complaint, cyber libel case laban kay Michael Maurillo at sa iba pa, mga kababayan. Ito, panoorin natin to para malaman natin, mga kababayan. Ayan, nandyan po yung video, mga kababayan, napanood nyo po. At gusto kong basahin itong kabuuang report mula po dito sa ating source na pinagtitiwalaan. Matatag, matapat, matapang ang Net25 News and Information. Ito po yung nilalaman ng balita, mga kababayan. Nagsampa ng kasong cyber libel si Senator Riza Hontiveros sa Department of Justice laban kay Michael Maurillo, isang testigo sa investigasyon ng Senado, at sa 6 na vloggers. Meron pang karagdagang vloggers na sinampa ng kaso, mga kababayan. Kabilang din sa mga kinasuhan ni Hontiveros si Atty Ferdinand Topacio. Eto na. Ito ay kaugnay ng pagpapakalat ng maling impormasyon hinggil sa isinagawang investigasyon ng Senado sa mga kasong kinasasangkutan ni Apollo Quiboloy, leader ng KOJC. Ito'y mula sa report ni Mian Corvera ng Net25 News and Information. Mga kababayan, hindi po ba't may hamon noon si Atty Topacio na, "Oh, Risa, ako ang sampahan mo," di ba ganon? <laughs> Eh, hinahamon-hamon niya at mag-upakan tayo, mga ganong mga salita. Eh, maganda siguro ipanood natin yung nakaraan na video na sinabi ni Atty Topacio. Ito, panoorin natin.
Risa, demanda mo ako ng libel ha, para mailabas ko yung mga testigo na nagsasabi na binayaran mo sila.
Sa gitna ng iskandalong kinasasangkutan ni Senadora Riza Hontiveros, kaugnay sa pagbawi ng salaysay ng isang testigo, ibinahagi ni Atty Ferdie Topacio ang kanyang personal na karanasan sa senadora.
Si Riza Hontiveros. Diba, may lumabas na witness na siya daw ay binayaran para siya ay mag-testify kay Apollo Quiboloy, laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Alam niyo po, hindi na po ako nagugulat dyan eh. Kasi ako, personal, may nakausap kami.
na mga witnesses na binayaran. Sinasabi nila na binayaran sila ni Riza Hontiveros. Dalawang instances, personal. Personal. Kausap ko unang-una, yung kay Kian. Yung na-convict naman yung mga pulis. At talaga naman kung may kasalanan, eh karapat-rapat naman talagang convict.
Oh, may justice
Oo, may justice. Pero noong una, lumapit po sa amin ni Congressman Jing Paras. Ayan, buhay na testigo ni Congressman Jing Paras. Yung tatay ng isang bata, nagrereklamo, minor ito ha. Kinuha daw yung anak niya sa kanya nang walang pahintulot ni Riza Hontiveros.
Oh.
So lumapit kami sa CIDG. Kasama namin yung tatay, nagreklamo. Kaya yan, kasama yung isang opisyal ng CIDG, kasama yung VACC, yung Volunteers Against Crime and Corruption, kasama si dating Congressman Jing Paras. Pumunta kami sa Senado para kausapin si Senator Riza Hontiveros. Eh natakot yata nung nalaman may CIDG, hindi kami hinarap, wala daw. Sabi noong staff niya. Although, sabi ng mga tao roon, nandun daw. Eh, hindi na namin pinilit, siyempre. Eh, ayaw naman nating bastusin yun, senador yun eh. Senator of the Republic. That's number one, ha? Number two, yung sa Pharmally. Di ba, hinarap namin sa media. Yung isang witness na sinabi, binigyan siya ng pera, binigyan siya ng e-bike ni Riza Hontiveros sa pamamagitan noong abogada na connected kay Riza Hontiveros, miyembro ng kanyang staff. Oh, ayan, nasa akin pa yung video. Nandyan pa rin sa online, yung testigo yun, yung video ng testigo. Kaya hindi na may pagkakaila yun. Yung kay Kian, nandyan pa rin po online pag ni-research nyo. Kaya etong lumabas pong testigo na nagsasabing binayaran na naman siya ni Senator Riza Hontiveros para magtestigo laban kay Pastor Apollo Quiboloy, strike 3 na yan kay Riza Hontiveros. Oo. At huwag niyong sabihin hearsay o patay lamang sa mga media reports yung aming sinasabi sapagkat personal po, nakausap ko. Nakausap ng inyong abang lingkod, yung tatay ng minor na kinuha nung grupo ni Riza Hontiveros. Pati yung sa Pharmally, kausap ko po. Nandoon po ako nung binibideo yung kanyang testimony. Nandoon po ako. Kaya, eto pangatlo, hindi ko alam ito. Nakita lang talaga sa media. Pero ako'y naniniwala sapagkat because of pattern sa batas, sa law and evidence, admissible yung mga previous acts to prove pattern. Ha?
Opo.
Halimbawa, ikaw ay inakusahan na binubugbog mo yung asawa mo.
Opo.
O yung binubugbog mo yung girlfriend mo.
Okay.
Paglalabas ko ng dating girlfriend mo na sinabi, nabugbog din po ako. Hindi yun pwedeng ebidensya na guilty siya na binugbog niya yung kasalukuyan niyang girlfriend.
Opo.
Pero evidence yun to show pattern.
Pattern.
Pattern of behavior. At ang pattern po ng behavior ni Riza Hontiveros ay talagang mahilig po siyang magbayad ng testigo. At dapat po yan ay imbestigahan ng Ethics Committee ng Senado. At siguro maipapayo ko dito sa abogado ni Pastor Quiboloy na naghain ng Ethics Committee complaint pagdating ng 20th Congress doon sa Senado. At sasamahan ko po siya kasi kailangan na pong tumigil itong ginagawang ito ni Senator Riza Hontiveros.
Oh.
No, at saka, Risa, demanda mo ako ng libel ha, para mailabas ko yung mga testigo na nagsasabi na binayaran mo sila. Andyan pa rin yan. Ah, Risa, sige, banatan mo ko. Ah, mag-upakan tayo. Bago may sasabihin pa sila, kaya daw tinitira, inuupakan ng iba si Riza Hontiveros, threat daw kay Sara Duterte.
Oh.
Sa 2028, haler, si Sara Duterte po, naka 33 million votes. Si Risa, both times, natalo pa nga yan sa Senado, eh, di ba? O both times, nanalo siya, kulelat siya. So anong threat ang pinagsasabi niyo?
Pero attorney, God willing na lang kung sino ang maupo.
Oo, Oo, pero dapat malaman natin ang karakter ng mga gustong magpangulo.
Doon tayo maghintay. Yun na, tama.
Diba? Oo. Fair game, even Sara Duterte, yung history niya is fair game. So with Riza Hontiveros, so with any other prospective presidential candidate.
Yun mga kababayan, napanood natin. Talaga namang hinamon niya talaga na idebanda niya siya. At gusto niya talagang magkita sila sa korte. At ito nga, tinotoo na talagang tinalaban. Tinalaban si Senator Riza Hontiveros sa sinabi ni Atty. Topacio. Kaya eto na, nagsampa na talaga ng kaso mga kababayan. At yan ay aabangan natin kung ano ang magiging counter ni Atty. Topacio tungkol sa bagay na ito mga kababayan. At tiyak, ano to, magiging controversial na naman ang mangyayaring ito sa pagitan ni Senator Riza Hontiveros at ni Atty. Ferdie Topacio mga kababayan. Eh, eto naman talaga. At makikita na natin yung talagang mga totoo at tunay na mga pangyayari doon sa sinasabi nilang tanim witness, yung mga bayarang witness na akusasyon laban kay Senator Riza Hontiveros mga kababayan. Eh, yun lamang muna yung aming maihahatid na breaking news ngayong araw mga kababayan. At muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyo Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng ating mga kababayan dyan sa abroad. Ano man ang inyong ginagawa, lagi kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.